Our channel, Pinay Punjabi Vlog. Ayan, nagluto na ako ng biryani. Bali, ininit ko lang ulit ngayon siya kasi kakain na yung asawa ko. Ito, ginawa ko kagabi yung siomai. Bali, ininit ko na lang siya. Ito yung sa panganay ko naman. Ayan, kailangan puro gulay. May gulay yung kanin niya. Hindi kasi kumakain ng mga manok yan. Kumakain siya ng manok pero kailangan himayin mo na hindi yan makita. Ayaw yung mga prito, mga hotdog, ayaw niya yan. Yan ang gusto niya, mga gulay, nasanay siya. Ito naman yung sa maliit ko. Ayan. Yung sa eight months siya. Di-blender ko yan. Bali, ito yung juice nilang dalawa. Puro, puro fresh milk lahat yan ang ginagawa. Fresh milk, sorry. Puro fresh orange lahat yan ang ginagawa ko dito sa kanilang dalawa. Ayan. Ito, ilang po tayo ngayon naluto ko dito. Ayan. Inaantay ko na lang. Matluto siya lahat. Yan ang ginagawa ko, isa-isa. Pero ito, talaga kanya na inuna ko luto to. Kasi baka magising siya, maghanap siya ng pagkain. Ito sa pangalawa ko. Ayan. Dalawa sila dito sa orange na to. Ito, kagabi ko ginawa. Saka yung biryani. Dalawa lang naman kami kakain yan eh. Kaya konti lang niluto ko. Bali, ito,